Guys, it's me Maine, back again with another mini vlog. For today's video nga, inagahan ko nga ng gising dahil nga ang dami naming imisin. Baka yung kalat namin ay abutan pa ng twenty twenty-four.
Four.
Salamat na lang ako at ang baby ko ay naglalaro habang ako'y naglilinis. Habang naglilinis nga ako dito, ay tignan nyo naman yung anak ko, kinuha yung camera. Akala ko'y meron pang video ay wala na, mukha niya na pala ang nakuha. Itong anak ko ay sobra din talagang ang bilis ng kamay. After ko nga maglinis, eh, wala pa kaming sinaing ni baby, kaya naman humingi na ako dito kina mama. Advantage din nga pala talaga kapag kapitbahay mo yung mama mo, na kahit wala kang makain sa bahay mo ay may matatakbuhan ka.
Na.
Humingi na nga ng kanin, ay naghahanap pa ako ng ulam. Ito nga ulam na ito ay kagabi pa, kaya naman hindi na ako kumuha.
Lam.
Tinignan ko nga itong mga nakatakip dito at baka merong naitatagong ulam. At nung wala nga akong makita, kaya naman bumili na lang ako ng aming ulam ni baby. Nung magluluto na nga ako ay wala akong makitang bawang at sibuyas. Tinamad na nga akong bumili, kaya naman dito na lang ako pumunta kina mama. Buti na lang talaga at ako'y merong natatakbuhan dito. Nanghingi na nga ako ng kanin ay sabi ko ay lubos-lubusin ko na yung hihingiin ko. Naghanap na rin nga ni ako dito ng sibuyas at bawang, kaya lang bawang lang yung aking nakita. Pagkadating ko nga dito ay saktong magluluto din sila, kaya sabi ko pahingi na lang ako nitong sibuyas kasi gayat.
Na.
Tinawanan nga ako ni mama dito dahil nga sobra daw ang aking pagtitipid. Sabi ko nga sa kanya ay gutom na gutom na ako, kaya naman humingi na lang ako. Aalis na nga sana ako, kaya lang itong si mama ay nagmamarites pa. Alam nyo naman to kapag kami nagkikita at napapatambay ako dito kay na mama ay talagang may minamarites palagi. Tawan-tawa nga ako dito dahil nga nakapagluto ako ng libre. Kaya sabi ko sa kanila ay babawi na lang ako at kapag ako ay meron ay bibigyan ko na lang din sila. Ito nga ang anak ko ay lumapit na sa akin, kinukulbit na ako.
Ko.
Nagugutom na pala to kaya gumaganyan na sa akin. At eto nga after ko nga magluto ay kumain na rin kami ni baby. Thank you Lord sa blessings. Kain po tayo. After ko nga makapaglinis ay pumunta na rin nga kami ng bayan. Dahil nga mag-New Year na mamayang gabi, kaya naman bumili na kami ng panghanda namin ngayon.
Yun.
Pagdating nga namin dito sa bayan ay grabe talaga yung siksikan dito.
To.
Hindi na rin naman bago sa akin dahil nga taon-taon naman talaga kapag mag-New Year ay talagang punong-puno ang palengke.
Ke.
Pahirapan nga kami pumasok dito ni Nalin, kaya naman tignan nyo naman stress na stress na yung aming beauty. Huy! Dahil sa dami nga ng tao, kaya naman hindi na kami makapamili ng ayos ng kasama ko. Dahil nga wala doon sa binibilhan naming lasagna, kaya naman naghanap ako ng meron nito.
To.
Dahil nga balak ko magluto nito mamayang gabi.
At.
Nung bumili nga ako nito ay hindi ko na makita yung kasama ko dahil nga sa sobrang dami ng tao.
Hin.
Hindi na nga ako nakapag-video dahil nga ang dami naming dala. At heto, ito na yung aming mga napamili. At nung makauwi na nga kami sa bahay, tignan nyo naman, andito na naman kami sa plaza ng Bansud. Nag-collab nga pala si Keyvin Vlogs at saka yung aking kapatid, kaya naman sumama ako.
Ko.
Pagkarating nga namin dyan sa plaza ng Bansud ay wala pa sila, kaya naman nakatambay lang kami dito sa tabi.
At.
Nung nagchat na nga si Keyvin Vlogs ay andito na daw siya, kaya naman pinuntahan na namin. At heto na nga pala siya guys, ang aming imimit ngayong gabi.
First time ko ngang nakausap yan ng malapitan, kaya naman tuwang-tuwa na rin ako. Nakita ko ang isa sa mga idol ko na sikat din dito sa Oriental Mindoro na vlogger. At heto nga't nakausap na namin siya ng personalan. At natuwa na rin nga ako dito at dahil ni-motivate kami sa pagbablog. Napakabait din talaga niya is at napaka-humble. Kaya naman dami din talaga nagpapapicture sa kanya dito. Tinuruan nga kami sa pagbablog kaya naman ang dami ko rin natutunan sa kanya.
Hey guys! Andito kami ngayon sa Plaza ng Bansud. Kasama nga pala namin si Keyvin Vlog.
Yan. Yan, hello po kay uh, Mayjack, tama? Mayjack po. Yan, shout out po kay Mayjack. Support po natin ang Mayjack. Uh, followers natin yan. Follow nyo po ang kanyang uh, F B page mga idol. Ayan, maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi. And uh, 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 belated Merry Christmas and uh, Happy New Year sa lahat.
Yay!
Yay! Nice one.
Thank you!
Nung mayari na nga mag-vlog yung aking kapatid at si Keyvin Vlogs, kaya naman naglakad-lakad na kami dito. Habang naglalakad nga kami dito ay ang dami nagpapapicture sa kanya. Nakaka-proud din pala talaga kapag kasama mo ay sikat. Huy, sana all. Nung mapagod na nga kami maglakad-lakad ay kumain muna kami dito. Nilibre nga kami dyan ni Keyvin Vlogs kaya naman tuwang-tuwa din kami. Kaya naman salamat sa libre.
Anong gusto mo?
Sa Aklat ng Juan, tatlo ang
Pagkain o ako?
<laughs> Pagkain, syempre.
talatay labing-anim.
Pagkain.
Doon ka na sa practical.
<laughs> Ay, gutom din. Ah, gutom ka na?
Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa
Gutom na. Bilangin mo na lang. Ay,
Yun na, bili ko na.
sanlibutan.
barya ka.
Nung matapos na nga ang ganap namin dito sa Plaza ng Bansud ay umuwi na rin kami. At heto, sabay-sabay na rin nga pala kaming umuwi. At hanggang dito na lang po muna ang aking video. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Happy New Year everyone! Bye!